Ating minamahal na punong guro na si Ma'am Susana A. Encarquez, kasama ng aking mga kasamahan dito sa Alviola Village Central Elementary School na sina Ma'am Nieva Mahinay, si Ma'am Gina Misiona at si Ma'am Madeline Islao.
Labay ang hapon eh.
Isa sa requirements ko sa Guro twenty-one ay o Guro twenty-one o ang tinatawag na Gearing Up Responsible and Outstanding Teacher for twenty-first Century ay ang pagsasagawa ng debate na naaayon sa aking asignaturang itinuturo. Ang paksa na pagtutunggalian ngayon ay tungkol sa asignatura ko sa Hikasi. Plus, ating natalakay noon na natalakay noon na kung paano pinahalagahan ng mga Hapones ang edukasyon, ang formal na edukasyon at ang vocational na edukasyon. Pero mas higit nilang pinahalagahan ang vocational na edukasyon dahil naniniwala sila na ang vocational na edukasyon ang magpapaangat ng ekonomiya ng ating bansa. Sa panahon natin ngayon, magagamit pa ba kaya natin ang idealismo ng mga Hapon? Ito ba ang sagot para maiangat ang kabuhayan ng isang tao? Kung hindi naman, ano ang kailangan? Matutunghayan natin ngayon ang dalawang panig na mag na magdidebate o magtutunggali sa paksang vocational na edukasyon, sapat na ba upang umasenso ang buhay ng isang tao?
Ang mga researcher kita.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Shinlizel Anchangco. Pinakikilala ko po sa inyo ang dalawang panig na magdidebate tungkol sa paksang pag-aaral ng bokasyonal na edukasyon. Sapat na ba para umasenso ang pamumuhay ng isang tao? Sa panig ng mga sumasang-ayon, ang unang tagapagsalita ay si Yuri Inhinite, ang ikalawa ay si Herzl Avila, at ang pangatlo ay si Junjimar Agbogo. Ang mga kasamahan ay sina Christian James A. Jaime, Charmaine D. De Lara, at Apple Grace Igonato. Sa panig naman ng mga sumasalungat, ang unang tagapagsalita ay si Christine Ella S. Acas, ang pangalawa ay si Haizee Baile L. Islao, at ang pangatlo ay si Gerald B. Galario.
Ang mga kasamahan sa pagdidepensa ay sina Julian J. Rabaya, Joseph Andales, at Rochelle Cutamora. Ito po ang gagawin ng bawat pangkat. Ang panig ng mga sumasang-ayon ang unang magpapahayag ng kanilang depensa mula sa una hanggang sa pangatlong tagapagsalita. Bawat tagapagsalita ay may isang minuto lamang ang ibibigay na pagkakataon para mailahad ang bawat kaisipan. Pagkatapos ay ang panig naman ng mga sumasalungat, magsimula sa una hanggang sa pangatlong tagapagsalita. Ngayon, tatawagin ko ang panig ng mga sumasang-ayon.
Sapat na ang bokasyonal na edukasyon upang umasenso ang buhay ng isang tao. Kaunting pagsasanay lang ang kailangan para malinang ang kakayahan ng isang tao dahil madali itong matuto. Ang pag-angat sa buhay ay dahil sa pagsisikap. Dugo at pawis ang puhunan. Hindi na kailangan maging abogado, doktor o maging inhinyero para maging mayaman. Diskarte lang kasi sa buhay ang kailangan para makaahon sa hirap. Maraming mahirap dyan na naging matagumpay dahil sa diskarte sa pagnenegosyo. Kaunting puhunan lang at dahil may pagsasanay sa bokasyonal na edukasyon tulad ng pagluluto, pag-aalaga ng mga hayop, pagtitinda, paggawa ng mga muebles o kagamitan sa bahay, pagkukumpuni ng mga sasakyan at marami pang iba ang umasenso. Marami talaga ang umasenso. Karamihan nga sa kanila ay yumaman dahil sa bokasyonal na trabaho. Kaya sapat na ang bokasyonal na edukasyon para magkaroon ng pagkakakitaan para mamuhay ng sagana.
Sapat talaga ang bokasyonal na edukasyon para sa pag-asenso ng buhay. Katulad ng mga artista, karamihan sa kanila ay hindi nakatapos ng pag-aaral sa kolehiyo pero mas may kaya sa buhay. Sa larangan ng pag-arte lamang at pagsasanay ng kanilang talento ay kumikita na sila ng pera. Hindi lamang yan, nagkaroon tayo ng presidente na hindi nakatapos ng kolehiyo. Nakamit lamang niya ang tagumpay dahil sa diskarte at kasikatan. Hindi ko naman sinasabi na huwag na lamang mag-aral. Ang sa akin lamang ay hindi basihan ang pagkaroon ng isang kurso para tayo umasenso. At bakit pa ba nagbigay ng pagsasanay ang pamahalaan sa pamamagitan ng ahensyang TESDA ng mga bokasyonal na kurso kung hindi nakakatulong? Kaya para sa akin, sapat na ito para umasenso ang buhay ng isang tao.
Karamihan sa mga Pilipino ngayon ay walang trabaho, lalong-lalo na ang mga nurses na nakapagtapos ng kolehiyo pero gumastos ng malaki para mabayaran ang napakamahal na tuition fee noon sila nag-aral. Kung pagtutuunan ng pansin ang bokasyonal na edukasyon, maliit lamang ang gagastos para makapagtapos na at makakuha ng certificate at madali pa makahanap ng trabaho o makabusiness ng sariling kabuhayan. Bigyan natin ng pansin ang mga trabaho sa kinailangan sa abroad. Mas demand ang trabaho may kaugnayan sa bokasyonal na kurso at malaki pa ang kinikitang sweldo kumpara sa mga profesional na trabaho sa ating bansa. Kaya ang ibang mga profesional ay kumuha na rin bokasyonal na kurso upang makalabas ng bansa. Lastly, mahalaga ito masasabi kung sapat na ang bokasyonal na edukasyon dahil kung hindi, bakit bang karagdagang dalawang taon sa K twelve curriculum nagbibigay halaga sa bokasyonal na edukasyon at nagsabing pwede na makahanap ng trabaho para guminhawa ang buhay. Ang karagdagang dalawang taon sa high school ay tungkol sa bokasyonal na edukasyon para hindi na magkaroon pa ng problema ang mga magulang sa pagpaaral sa kanilang mga anak sa college dahil sa kahirapan. Sumasakatuwid, pagsisikap lamang ang puhunan.
Okay, time's up.
At ngayon, ang panig naman ng mga sumasalungat ang magbibigay ng kanilang pahayag.
Di sapat ang bokasyonal na edukasyon o informal education upang umasenso ang buhay ng isang tao. Bakit? Simple lamang ang sagot. Employment, self-employed o government employee mang isang tao, karamihan sa kanila ay nakapag-aral at nakapagsanay sa isang formal na edukasyon. Pangunahing kaisipan pa rin ng lahat na dapat makapagtapos ng kolehiyo upang madaling makapasok sa isang disenteng trabaho. Mas nakakaangat pa rin sa buhay ang isang inhinyero kaysa sa isang karpintero. Mas nakakalamang pa rin ang isang doktor kaysa sa nurse o nurse kaysa sa isang caregiver. Parehong nakapagtrabaho ang nasa bokasyonal na edukasyon o formal na edukasyon, pero ang respeto at paggalang na ibinibigay ng mga nakapagtapos ng kolehiyo ay mas mataas sa tingin ng karamihang mamamayan, at lalong-lalo na sa antas ng sahod. Mas mataas ang nakapag-aral sa formal na edukasyon kaysa bokasyonal, kung pareho silang nagtatrabaho sa loob ng bansa o parehong nagtatrabaho sa abroad.
Bilang isang Pilipino, isa sa ating kabutihang asal ay pagiging matulungin sa kapwa. Serbisyo, serbisyo na halos libreng binigay para makatulong. Kung ang isang propesyonal ay gustong matuto para makatulong sa kapwa, dapat ay makatapos muna ng isang kurso. Ang pagiging isang abogado, guro, pulis, or leader ng pamahalaan at sim- o simbahan ay mga halimbawa ng tungkuling nakatulong sa ating kapwa. Maaari nilang gamitin ang kanilang posisyon upang mapaglingkod at makatulong ng libre sa kapwa. Halimbawa, sa isang doktor, pwede niyang librehin ang kaniyang pasyente sa pagkonsulta nito at magbibigay ng libreng gamot. Sitwasyong ito, Makikita natin kung ano ang kahalagahan ng formal na edukasyon. Mas nakakaangat pa rin ang pamumuhay ng isang, isang, ng isang tao may pinag-aralan at nakapagbigay ng marangal na serbisyo kaysa bokasyonal na trabaho lamang ang nakamit. Ang talas na, ng pag-iisip ay nahahasa sa pag-aral sa formal na edukasyon, hindi sa bokasyonal lamang.
Sa ahensya ng Department of Education, lahat ng kabataan ay binigyan ng karapatan na makapag-aral ng libre. Kung sapat na ang bokasyonal na edukasyon, bakit kailangan pang pumasok ng isang bata sa paaralan upang matutong bumasa at sumulat? Bakit iyong may mga potensyal na tao ay pinapaaral at ginawang iskolar sa isang sikat na unibersidad upang makapagtapos ng kolehiyo? Sa makatuwid, hindi sapat ang bokasyonal na edukasyon para umangat ang pamumuhay ng isang tao. Malinaw na kahit na ating gobyerno ay gumugol ng pera sa mga tao, kailangan ng ating ba- bansa pa sa mataas na uri ng edukasyon at hindi sa bokasyonal na edukasyon. Kaya masasabi ko rin na hindi hadlang ang kahirapan para makapagtapos ng kolehiyo ang isang tao. Matatanto din talaga natin na mas nakakaangat ang may tamang kurso natapos kaysa wala. Kaya di talaga sapat ang bokasyonal na edukasyon.
Ngayon ay bibigyan ng tatlong minuto ang bawat panig na magtatanong magpapahayag ng pagsasalungat sa bawat panig. Ang unang tatanungin ay ang panig ng mga sumasang-ayon. Pagkatapos ng tatlong minuto, ang panig naman ng mga sumasalungat ang tatanungin.
Bakit sinabi ninyo kanina na hindi na kailangan makapagtapos ng kolehiyo tulad ng ay, isang kurso sa kolehiyo na tulad ng abogado, doktor, o inhinyero para umangat sa buhay?
Pakiulit nga ng tanong.
Bakit sinabi ninyo kanina na hindi na kailangan makapagtapos ng isang kurso sa kolehiyo tulad ng abogado, doktor, o inhinyero para umangat sa buhay?
Diskarte lang kasi sa buhay ang kailangan para makaahon sa hirap at pagsisikap.
At kailangan din ng tiyaga at tibay ng loob para makaahon sa kahirapan. Gaya katulad ni Lyca Gairanod na nanalo sa The Voice Kids na hindi masyadong marunong magbasa pero sinikap niya itong matutunan kaya nakamit niya ang kanyang pangarap na maging singer.
Pagsisikap, diskarte at tiyaga lang ba kailangan para umasenso sa buhay?
Pagsisikap lang ba at diskarte sa buhay para maiangat ang buhay, ang ating buhay?
Oo, kasi marami ang sumali ng pagsasanay para maka, makapasok ng trabaho, makapagsimula ng, sa, ng sariling kinabuhayan.
At kung meron kang interes at dedikasyon sa iyong trabaho, makakamit mo ang iyong mithiin at maging matagumpay.
Sa tingin ninyo, kailangan pa ba ng talino at talas ng pag-iisip upang makapag-aral sa bokasyonal na edukasyon?
Pakiulit nga ng tanong.
Sa tingin niyo, sa tingin ninyo, kailangan pa ba ng ng talino at talas ng pag-iisip upang makapag-aral sa bokasyonal na edukasyon?
Hindi, dahil likas na sa tao ang pagiging matalino at kailangan lang niyang sanayin ang kanyang sarili sa kanyang trabaho para magawa niya ito ng maayos.
May tanong pa? Sige.
Kailangan ba talaga na hindi makagraduate sa kolehiyo para makapasok o makakuha ng, ng trabaho tulad ng pag-aartista at mga awit?
Hindi, dahil sa larangan ng pag-awit at iba pa ay kailangan niya lang mag-ensayo at hasain ang kanyang talento.
Okay, kailangan lang daw hasain ang kanyang talento. May sagot pa ba? May sagot pa na iba? Wala na? May tanong pa?
Yun lang po ang aming katanungan.
Okay, yun lang daw ang kanilang katanungan. So ngayon, pakinggan natin ang panig ng ayong mga tanong ng sumasa, ng sumasang-ayon.
Sinabi niyo kanina na kailangang pumasok sa formal na edukasyon para makakuha ng disenteng trabaho. Sa tingin niyo ba hindi disenteng trabaho ang makukuha galing sa bokasyonal na edukasyon?
Sa tingin daw ba ninyo, hindi ba daw desente ang trabaho na makukuha sa bokasyono, sa vocational na edukasyon?
Disen- Disente, parehong nakapagtrabaho ang ang, nas, ang nasa bokasyonal na edukasyon o formal na edukasyon. Pero ang respeto at paggalang na, na binigay na ibinibigay sa mga nakapagtapos ng kolehiyo ay mas mataas sa tingin ng karamihang mamamayan.
Bakit nakakaangat? Hindi ba ang basehan ng pagiging nakakalamang o angat sa buhay ay ang pagiging mayaman?
Hindi. Dahil nakukuha mo ang respeto at paggalang ng ibang tao sa pamamagitan ng pagrespeto at paggalang mo sa kanila.
At kung ikaw ay makapagbigay ng tamang serbisyo na kung hangga't maaari nga, ibibigay mo ito ng libre para mas lalo ka nilang respetuhin at papurihan.
Bakit sa tingin ninyo mas nakakaangat o nakakalamang ang isang doktor o nurse kaysa sa caregiver? Dahil lamang ang posisyon ng doktor kaysa sa nurse at ang
Utos ng doktor ang binabasihan at sinusunod ng mga nurse at caregiver.
Ganon din sa ibang posisyon tulad ng inhinyero. Ang utos ng ang utos ng inhinyero ang sinusunod ng mga karpentero.
Bakit sinabi niyo kanina na hindi hadlang ang kahirapan para makapasok ng kolehiyo ang isang tao?
Dahil kung ikaw ay matalino, pwede ka ring maging scholar ng gobyerno at pwede ka ring pwede ka ring pumasok bilang working student kapag tama lang iyong talino.
May mga tanong pa?
Yun lang po ang aming katanungan.
Okay. Okay, ngayon kukuha tayo ng mga opinion na galing sa inyong mga kaklase. Kung para sa kanila, sino ba sa palagay nila ang kanilang pinapaboran?
Okay, tatawag ako. Sino bang magboboluntaryo para magbigay ng kanilang opinion?
Panig ng hindi sumasang-ayon kasi paano ka nga naman matuto kung hindi ka muna matutong magbasa at magsulat? Ito ang pangunahing batayan para matuto sa buhay ang tao.
Pumapanig ako sa sumasang-ayon kasi tulad ng mas pipiliin kong mag-aral sa bokasyonal dahil hindi sapat ang pera ng aming pamilya para mapag-aral ako sa kolehiyo.
Okay, para daw sa kanya, sangayon siya sa panig ng sumasang-ayon dahil sa kahirapan. So, pipiliin niyang mag-aral sa vocational. Kasi nga, mas mura ang magagastos niya o konting halaga. Meron pa? O, si Kelly.
Para sa akin, mas gusto ko ang pahayag ng hindi sumang-ayon kasi naniniwala ako na totoong hindi hadlang ang talino, kaisipan para makapag-aral sa kolehiyo dahil pwedeng pumasok bilang working student at pag nakatapos ng sa kolehiyo, makahanap ng magandang
Meron pa ba? O, Arian.
Para sa akin, pareho silang tama. Depende lang sa gusto ng isang tao kung ano ang kanyang pipiliin, depende sa kanyang pangarap at kung ano ang nais niyang maabot, basta masaya siya at marangal sa kanyang trabaho.
Okay, basta lang daw masaya at marangal ang kanyang trabaho, yon ang kanyang pipiliin. Kung kahit ito ay vocational man o yung nasa uh, formal na edukasyon na trabaho na nakukuha. Meron pa ba? O, si Russell.
Papanig ako sa sumasang-ayon kasi tama yung sinasabi nila na ang pamahalaan ay nagdagdag ng dalawang taon sa sekundarya na tumutugon sa bokasyonal na kasanayan.
Okay, pumapayag daw siya dahil sa katunay, sa katuna, katunayan nga daw, nagdagdag ang ating uh, Department of Education ng dalawang taon sa sekundarya upang hasain ang ating mga mag-aaral na matuto sa vocational na uh, trabaho. Class ninyo, class. Sa bawat panig ay maayos ninyong ipinahiwatig ang inyong mga opinyon. Pareho kayong tama sa inyong paninindigan. Bagkus, ang vocational at ang vocational na edukasyon at formal na edukasyon ay parehong napakahalaga upang umasinso ang buhay ng isang tao. Pareho, pareho itong daan tungo sa pagpapalawak ng kanyang kaalaman sa buhay at magkaugnay ang kahalagahan nito sa bawat isa. Kung saan makikita natin na ang taong may parehong kaalaman sa vocational at formal na edukasyon ay yung mga taong mas nagtagumpay at umasinso sa kanilang buhay. Ang ating punong guro para sa kanyang pagpupuna.
Cut na yun na cut. Ayos sa ko kuha tayo kuan na ni. Sa una to ni pagkuan.
Ako sa ron, tapos na lang.
Sa una to ni pag-comment sa ilang duha.
Oh, tapos sa klase.
Yeah, about my opinion.
Oh, ma'am.
Okay, so magandang hapon sa inyong lahat. So para sa akin, ang bawat isa sa kanila o sa sangayon at hindi sangayon ay pare-pareho lamang. Silang dalawa ay may, what do you call this one, reason o
Opinion. May sariling opinion.
ma, sa, sa, sarili nilang opinion ay pare-pareho sila na makaangat kung sa halimbawa sa, sang, sa ano yun kayo, di sangayon. Sangayon sa bokasyon, ito ay tungkol lamang sa kung ang tao ay magsisikap. Dito, tungkol sa kanila na nasa di sang-ayon dahil ang gusto nila na magkaroon ng edukasyon ang isang tao makatapos sa kanilang edukasyon. So para sa akin, pare-pareho silang pare-pareho sila may ano sila, pareho ang kanilang ano nila yung ang rason nila bawat isa sa kanila ay pareho lang na kung ang tao ay magsisikap ay makaangat sa kanilang kabuhayan. May grado man o wala, sa sinabi nga nila, depende sa diskarte. Ang dito to sa kabila, kung may may matapos sa edukasyon, so kung parehong pag magsisikap ang bawat isa, sila'y makaangat sa kanilang kabuhayan. Yun lamang ang aking opinion.
Shake hand. Shake hand.
Sir, sir, picture, picture. Sir, sir.
Ay.